May daan ba dyan?
Hi guys. Doon! Doon lang daan eh. Ngayon guys, ay pangalawang ikot ko dito. Kasama ko na sila.
Sa birthday na lang ni Alicia ng bagong bathing suit.
Ha?
Sa birthday na lang ni Alicia ng bagong bathing suit.
Bakit? Bakit hindi mo sinuot?
Kasi parang hindi man ganda.
Oo nga, hindi, hindi kasi inopen yung doon. Yung doon maganda sana eh. Yung doon, oh, maganda doon. Kaso, ano, hindi siya inopen.
Ah, kaya pala nagsuot.
Hindi naka-open yung doon, yung malaki na swimming pool. Ayaw mo sumali sa video ko?
Ay, nako, ma. Ang init. Hindi mo ba naramdaman? Ay, hindi kasi buko eh.
Hindi, basa ako eh. <laughs> Yan, lumilibot kami dito sa Boracay Resort.
Kurikay.
Boracay Resort.
Init.
Uy, kanina walang tao dito. Ngayon marami na. <laughs>
Hmm. Panghali siguro.
O, kanina walang tao dyan eh.
Sabi lang ako. Ay, dadalda na naman siya.
Dadala ko yung isang cellphone kay pang video ko rin to eh. Yung kasama ko umiiwas sa video. <laughs> Ayaw pa video.
Ay, makita kasi sa vlog eh.
Ah. <laughs> Bakit? Ayaw mo maging sikat?
Hindi, ayaw ko.
Yan guys. So.
Sa, okay sana nagiging sikat. Hindi, eh, nababa.
<laughs> Okay lang maging bash. Okay lang mabash. Ayun doon yung, pa yung mga payong-payong na sinasabi nila.
Pwede.
Ayun oh. Ang laki ng snake oh.
Hmm.
<laughs>
Tiningnan ko nga eh.
Na. Asa yung kasama mo ka?
Ayan, no.
Hindi sumama? Kami ay libot-libot lang. Uy, may kuweba doon oh. Hindi nga ka umakyat. Nakakaingat. Exercise nga eh. Oh. <laughs> Dito kami sa taas guys. Oh. Ano?
Asan na sila?
Ayun oh.
Ah, yung mga payong.
Ayun yung mga payong-payong.
Ew.
Hmm.
Oh.
Ah, dito kami.
Ayan. Ayan. Tingnan nyo guys, oh. Ayan sa baba.
Ayun yung malaking pangalan man sa Boracay.
Oo nga.
Ay, ay, hingal ako.
Hindi nga kapag akyat?
Oo.
<laughs>
Di ba dyan dito tayo, Jill? Oh?
Hindi nga kapag akyat?
Ito yung bahay. Saan ba yun?
Oh, artista. Dami nag-picture.
<laughs>
Oh, dito kami ito.
Ito.
Ito yata sa ano.
Dito yung villa nyo.
Oh, dalawa yan.
Ayan, okay na. Yung baril mo.
Hiningal ako naman ko.
Okay naman. O, titinay. Ayun naman.
Baril ko.
Ayan, nagpicture-picture sila, oh.
Oh, ito, itong dalawa.
Ayan na naman si Kat. Ayan na naman si Kat. Si Kat na puro picture magbola. <laughs>
Saka nandito ka, wala pa akong picture dyan eh.
Ma, tabi ka muna dyan, ma.
Oh.
Di, tabi ka muna dyan yung background.
Oh. Oh.
O, Kat, dali.
Oh.
Mga Martin.
Picture-picture sila.
Oh, tabi-tabi. Dali, dito ka. Harap ka muna doon.
<laughs>
O, layo okay naman.
Ang layo nila, ang layo nila. Sali ako dali.
Nakisali yung matanda. <laughs> Aray.
Oo nga.